Nakita mo na ba ang iyong forever?
Oo naman, kaya i-unbox na natin ang ating Forever Forever Affiliate. Okay mga guys, let's unbox it. Ito yung kanyang swivel. Okay. Okay, maraming balot. Maraming ba maraming balot si seller. Woo! Look at that guys. Yes. Dahil, dahil nagustuhan natin ng ganitong mga extension cord, umorder pa tayo ng another three pieces na ten meters extension cord na heavy duty na may socket. Isa, dalawa, and tatlo. Look at that guys. Hindi na kailangang isabi pa sa inyo ng maraming sabi-sabi kasi kay, kasi kayo mismo well informed na nito kasi trending ito at bestseller sa TikTok Shop. Look at that guys. Look at that yung mga ano niya guys, yung mga socket, ano. Pwede sa mga universal socket, ano. Look at that. At saka napaka pulido guys kasi tingnan mo yung ano niya, oh, mga mga hinang niya guys, oh. Factory press, ano. Di ba? Ginagamit nga ng iba ito ng pang-charge ng kanilang mga e-bike kasi nga malakas, uh, heavy duty siya. Pwede nga ginagamit nga iba sa pang sa pang ano nila, pang welding kasi heavy duty. Ang at saka ang laki ng ano guys, ang tibay ng wire, oh, tingnan no. Di ba? Ah, naka-order ako ng mga dalawang piraso nito kasi nagustuhan ko. Di mo rin ako ng tatlo ulit na sampung uh, ten meters kasi eh, kailangan kailangan natin siya. Malaki matitulong sa atin at saka ma, hindi tayo mag-aalala na mag-short siya kasi napakatibay. At saka tingnan mo yung mga wire, oh, kalalaki. At saka yung mga hinang at saka mga joints niya, oh, tingnan mo, walang loose, hindi na maglo-loose kasi nga factory press. Kaya pag gusto niyo ng ganito guys, ang link andyan sa yellow basket. Thank you for watching guys.